Ayan guys, punta na kami sa kainan. Yan yung mga co-driver natin. Mga driver ng Parada DC. Apat na truck kami dito na inabutan ng truck ban. Kaya magpapalipas muna ng truck ban. Yan. Doon guys, doon ang kakainan namin, doon pa sa labas sa may gilid ng highway. Yan guys, sorter yan oh. Sorting ng ano. Sorting ng Batangas DC.
Binayaran ko ng 3.6.
Yan.
Kasi gago, pinatawad ng tawad.
Yan guys. Lakad-lakad papuntang
Agatin natin.
kantin.
Bawal kumilos.
Sige guys.
Ikaw talaga, mahalin Ano?
Ito na lang muna guys.